Pumalag ang Pilipinas sa pasaring ng China na mga Pilipino ang nagsisimula ng gulo sa West Philippine Sea at nagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na tanging China na lang ang naniniwala sa sarili nitong kwento pagdating sa West Philippine Sea. At bagamat isang positibong hakbang ang alok ng Beijing na pag-uusap para resolbahin ang gusot, nanindigan ng N S C na dapat itigil muna ng China ang mga iligal na aktibidad nito. Dagdag pa ni Malaya, dapat magpakita ng sinseridad at mutual respect ang China para umusad ang anumang pag-uusap. Sinegundahan naman ito ng Armed Forces of the Philippines.
Hindi po tayo nagsisimula ng gulo. Nagka-conduct sila ng shadowing, nagka-conduct sila ng mga uh, dangerous maneuvers, gumagamit pa sila ng water cannon, at na, nag, minsan nagresulta nga ito sa mga collision at sea. So lahat po ng mga violations, sila ang may kagagawan.
Pero ang China nagmamatigas.
The recent developments involving China and the Philippines in the South China Sea are caused by the Philippines' change of policy and position. The responsibility lies with the Philippines.
Marso ngayong taon ang huling magsagawa ng bilateral consultation meeting ang Pilipinas at China. Hindi na ito nasundan pa. Kung si retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang tatanungin, malabong magbago ang posisyon ng China.
China thinks in terms of hundreds of years or even a century. We should do the same. So we should not be expecting China to roll over and accept defeat the moment we won at the arbitral tribunal. So this is going to be a long-term struggle. Mahabaan ng P C ito.
Kailangan din daw itigil ng Beijing ang mga aktibidad nito sa West Philippine Sea.
If we talk to them and at the same time they are harassing us, panalo sila. Because their strategy is talk while they're encroaching on our, on our maritime zone.
At habang iginigiit ng Pilipinas ang posisyon nito, muling nanawagan ng dating mahestrado ng Korte Suprema na simulan na ang oil at gas exploration sa Reed Bank.
Even if China does not acknowledge that that is our E E Z, even if China will drag this for a thousand years, as long as we get the gas, in the meantime, we are winning.
Samantala, inamin naman ng A F P na pinag-uusapan na ang pagtatayo ng isang istruktura sa Ayungin Shoal.
Pag uh, paplanuhan pa yan kasi it should be an interagency program kasi ang, ang, ang nami-mention po na structure is uh, para siyang shelter para sa mga fisher folks.
Sa isang panayam sa C N N Philippines, sinabi ni Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara na may pondo para sa isang istruktura sa Ayungin sa twenty twenty-four. Tristan Nodalo, C N N Philippines.